So hello mga Auntie Marie, may kwento ako sa inyong kapalpakan. Sobrang kapalpakan ng nangyari. Putang ina talaga. Di ba nasa Cebu kami nagsinulog? Be, pauwi. Hindi alam ang schedule. Tang ina. Wait, ikukwento ko. Ang akala namin sa flight ko is 2 p.m. Ti, mali. 2 a.m. ang nakalagay. Magto 2 p.m. ako pumunta dito, like mga 12. 12 p.m. pumunta ko dito. 2 a.m. ang flight ko. Dito ko na na-check. Dito ko na nalaman. Grabe. Sobrang kapalpakan mong bakla ka. Go. Tapos kasi, nung kagabi, after nung float parade namin, mga Auntie Marie, gumimik kami. E di kinaumagahan, halos wala pa kaming tulog. Masakit yung ulo ko, dumiretso dito. Maaga nag-asikaso, ganyan. Tapos mababasag ka, at tangina, naiwan ka ng eroplano. Go, hayaan. So ngayon mga Auntie Marie, time check, mga 9 p.m. na ng gabi. Ay, ngayon pa lang ako kakain kasi wala akong gana kumain kanina eh. Kasi nga sa nangyari, naiwan ako. Ikaw, gaganahan ka ba ng ganun? Ang sakit ng ulo ko hanggang ngayon. So, ang ulam sa Vavae ay ang lechon. Malamang dito to eh. Famous to dito. Sobrang harap. Go. So, nag-rebook mga Auntie Marie. So, ang magiging lipad ko na neto is 5 a.m. Mag-aantay tayo dito ng sobrang tagal na oras. Go.